Guys, tingnan po natin guys, ang lakas talaga ng bagyo ni Kristine. Lalabas lang tayo guys. Nung ano nang nangyari sa labas. Ah, baha na pala guys. Are yung pinakakusina namin guys, oh. Ah, baha na eh. Grabe. Bagyo talaga ni Kristine. Oh, baha na guys. Binaha na yung aming kusina. Lakas ng hangin guys, oh. Baha na din sa harap ng bahay namin guys. Oh. Nagmistulan dagat na. Yan. Doon sa galing sa bakahan. Lakas oh. Lalo na siguro sa Maynila ngayon guys. Grabing baha na siguro. Eh dito pala sa Batangas eh talagang malakas eh. Si Bagyong Kristine. Masama ang talagang maano si Kristine. Maligalig. Yun, tumba ng mga kahoy doon guys, oh. Baha na dito sa aming loob eh. Oh. Buti ninanod yung lumang ano, washing. Kasama pa ng hangin, parang naikot eh, parang ipo-ipo. Oh.
So hanggang dito lang video natin guys, gawa ng malamig. Ang lakas ng hangin eh. Mga video na lang tayo uli guys pag tumila na yung bagyo ni Kristine. Kristine Reyes. Sige guys, salamat guys sa panonood.